So time check, eight oh four, uh, Saturday, April six. So nagbukas tayo ng mapa, hindi ng Google Map. At hindi ko kabisado yung pupuntahan natin. Medyo kinakabahan ako. Kahit na sabihin mo nagmumotor na tayo matagal, pero iba kasi yung, yung ano, maraming nanonood sa'yo. Maraming nag-aantay ng mga neg- negative or positive o ups and downs ng na kapwa mo riders din ba. So nag-apply din ako ng Move It. Lahat, try ko applyan. Pero yung sa Move It, wala pang response sa akin ng email. Di ko sure kung kailangan ko bang antayin yung response nila o yung email nila, or pwede ako mag-walk-in. Naglolo ko yung GoPro natin. Ayaw mag-off, kaya try natin ulit. Tagal-tagal na rin akong hindi nakadaan dito ah, sa Santa Lucia Grand Mall, Cainta, Rizal. Approaching ano na tayo, junction. Cainta. Hindi ko alam, alam saan. Okay, tanong-tanong tayo.
Bro, saan ba yung angkas na ano rito? Angkas Hub? Ah, dito sa kalye na to?
Hindi, Ortigas, di ba, Junction?
Oo.
Bandang kaliwa.
Ah, dito lang.
Wala sa may ano ng Petron doon sa tapat.
Ah, okay, sige. Thank you, thank you. Register muna tayo. Kapila ba ito? Registration. Titignan natin kung nakapila. Sulat tayo saglit. So first step, dito. Oh, pagkagaling sa gate, diretso ko lang dito sa registration. Scan lang natin to. Meron na akong ano, online ano.
Opo, scan nyo na yan.
Oo, oh, scan lang din.
Na-retry tuloy.
Hey, sir.
Ano pa rin, boss? Apply.
Mag-a-apply po.
Ah.
Hindi po, pa-scan lang ako niyan sa Google, may camera kayo. Hey, sir.
Sir, ito.
Yan, scan lang.
Ah, okay na.
Ganito.
Tapos lima tayo dito.
Yung email mo namin. Ah.
Yes, sir.
Dulo kaliwa, sir. Diretso po.
Ah, salamat.
Okay na to, boss.
So, bibigyan ka after may scan mo to.
Punta tayo dulo kaliwa. Dulo kaliwa. Tingin tayo doon. Kunin muna natin yung ballpen natin. Kasi for sure kailangan natin ano, may fill upan tayo. Dulo kaliwa. Kunin natin yung ano natin. Ambon. Tapos mo na, na-fill upan?
Ah, Pats.
Tapos ano yung bibigay?
Nasa ka doon, Pats. Pila ka doon.
Ah, okay. Okay ka na? Palad na?
Oo, buti naman naka nakalusot.
No, okay. Congrats. Fill upan muna, no? Ah, mag-login na ako. Login muna para sa seminar to, no?
Mukhang uulan pa. <clears throat> Yan.
Saan ba yung ano, chief?
Seminar.
Seminar? Pwede na pumasok. Pwede na pumasok.
This is it. Time is it. <clears throat> Seminar muna tayo. Balik ako. Naiwan ko yung O R C R copy ko. Ah, balik tayo. Maambon pa. Maambon. Ano natin itong O R C R copy? Natin. Yun, para sure tayo.
As long as may maintenance siya, okay siya.
Pick up muna tayo ng ano, rider.
Pero yun nga, kasi kung hindi ka pa nakaka-experience na may
And after three hours ng seminar, tas exam, nakapasa tayo one take. Ngayon, next procedure. Kukunin next procedure. Tinatakan yung ano pag nakapasa ka sa exam. Next procedure, kunin yung motor, dadalhin sa taas para sa skills testing.
Ayan, pagkatapos, papasok doon pa gano'n. O, sige. Klaro po yan ha. Ngayon, sir, alam na nyo na. O, pahingi ulit ako ng lima, iba naman. Para lahat makapaglakad, matanggal kung ano ba yung mga problema sa buhay.
Ay, lakad ako.
O, sige. Lima po, lima. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Ayan. Pwesto kayo doon sa may skills assessment area na yun. Sige po, pwesto kayo doon.
Area.
Okay? So halimbawa, nanggaling kayo sa audio. Nanggaling kayo sa audio, lalabas kayo dyan. Pupunta kayo dito sa pwesto ko, dito sa akin, na nagsisigsag dyan sa apat na yan. Ano ba? Magsisigsag lang kayo sa apat na yan. Sige po, lakad ko.
Three, four, three,
Okay. Pagdating dito, saka ninyo iikutan yung one, two, three, four. Sige po. Lakihan nyo talaga yung buwelo nyo. Kunyari nakamotor kayo, kailangan nyo talaga ng buwelo.
one,
Ayan, number one.
two,
Number two.
three.
Number three. Ganyan nyo po yung gagawin nyo po ha, para hindi kayo mapatulog yung paa. Pagkatapos, number four. Okay? Pagkatapos yan, gigilid lang kayo dito. Gigilid lang kayo dito. Didiretso kayo doon. Sige po, piliin nyo na para makuha nyo na.
Pwede, pwede huminto rito? Pwede huminto.
Didiretso nyo yan. Gumilid sa kanan para hindi makarating yung sa kaliwa. Tuloy-tuloy hanggang mapuntahan niyo po yung goma. Yung gomang puno. Hanggang malapit sa inyo yan. Tapos tuloy-tuloy pa kayo dyan. Iiwas-iwasan nyo lang yung mga cone. Hanggang makarating kayo sa may nakalagay na stop sign. Okay na po. Pagdating sa stop, siyempre mag-exit kayo dyan. Sino pa ba dito? Parang kailangan ng problema sa buhay.
Saan?
Dito pinaka-start niya. Eto. Aha. Ang sabi ng lower. Araw-araw ba naman yung ginagawa?
Two thousand years later.
Hindi. So, kasi ang dami ko pinapapalitan, yung pipe ko pinapapalitan. Oo. So, hindi tayo pinalad. Medyo mahirap din pala. Uh, so, time check, three P M.
Dumating ako ng alas nuwebe. So, oh, nahirapan din ako. Siguro para hindi talaga sa atin tong pag uh, moto, moto taxi. Naka tatlong beses ako na repeat, pero sablay pa din.
Damn!
Yung time check, three thirty-six. So thirty-six time bumiyahe, thirty-six minutes time bumiyahe from Angkas headquarters. Dito na tayo sa Marikina. Hmm. Grabe, pagod ko. Ngayon ko lang na-realize na ano, mahirap pala. Pag titingnan mo, napakadali. Yung paikot-ikot. Pero once na ikaw na yung nagda-drive, three times akong pinag-try mag skills, skill test ba, driving test. Ah, pangatlo sumuko na ako, sabi ko bumalik daw ako. Pero parang hindi na siguro, parang hindi ko na, hindi, hindi siguro para sa akin yung, yung pag-motor taxi. Kaya tinry lang natin. Saka isang reason pa, ah, pinapapalitan nila yung pipe ko. Kailangan record pala stock pipe. Eh, yung stock pipe ko eh nabenta na nung anak ko. Tapos plate number, gagastos ka, papagawa ka ng plate number. Bago. Kaya bilib ako dun sa mga ano natin, moto taxi riders natin. Ganun pala kahirap yung bago kayo mag, basta mahirap. Saludo ako sa inyo. nine A M ako na dumating doon. Tapos almost three hours na seminar, then exam. Sa exam pumasa tayo. Right after that exam, pila na naman. Uh, from one P M to three P M. Ayun na yung actual driving. Yung paikot-ikot sa cone. Sabi, hirap. Ah, unang-una, hindi ako sanay talaga na magmotor na. Tapos yung ganun yung paikot-ikot na onti yung distansya, ang sikip.
Ah, tapos ano pa ba? Mag-i-slide yung gulong ko, yung technique, hindi tayo sanay sa mga technique na dapat pala pagbe-brake sa likod lang. Eh, fault ko din na nasanay ako na nagbe-brake ako sa kanan, sa front. Kasi takot akong makabangga, takot tayo sumemplang, kaya lagi akong yung presence of mind ko, yung, yung kanan ko talaga nagbe-brake kaagad siya. Which is mali pala yun. Maling diskarte. Tinuruan din naman kami ng tips na dapat ang pag-brake sa likod, saka ka maggagas pa lang. Para hindi ka kakadyot-kadyot, saka para hindi ka makatapak. Kasi once negative points na agad yun pag yung tumapak ka sa floor habang nagda-driving test ka. Sobra kanina, break time twelve to one, hindi ko naramdaman yung gutom kasi kinakabahan, sobrang kaba. Tapos nag-back ride ako para lang ma, ma-, ma-familiar ko yung, yung ruta. Magbabike, naka na ilang back ride ako eh, para tapos nung time ko na, uh, ganun pala kahirap. Especially hindi tayo sanay talaga sa motor. Kaya bilib ako dun sa mga nag-ano na yung dedication nila. Ako kasi hindi. Once parang na-feel ko na na na-feel ko na na hindi ako ba, hindi ako papasa. Parang wala na, wala na akong, wala nang guts pa o parang pinanghihinaan na kaagad ako. Ramdam ko na na hindi na talaga ako papasa. Kaya sabi ko sa akin kanina, ay hindi yata para sa akin talaga to. Oh, pahinga muna tayo. Sobra tayo na stress.